Sa gitna ng patuloy na tensyon sa South China Sea, umapila si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa lider niya sa ASEAN na huwag magbulag-bulagan sa issue. Sinabi niya yan kaharap ang kinatawan ng China sa summit. At live mula sa Vientiane, Laos, nasa frontline ng balitang yan, si Maricel Halili. Maricel, ano yung eksaktong mensahe ng Pangulo?
Cheryl, nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa mga kapwa niya heads of state ng ASEAN na paspasan ang pag-aayos sa ASEAN-China Code of Conduct. Ito ay sa gitna pa rin ng patuloy na pagtaas ng tensyon sa West Philippine Sea. Sumentro sa isyu ng agawan ng teritoryo sa South China Sea ang idinulog ni Pangulong Bongbong Marcos sa ikalawang araw ng ASEAN Leaders Summit sa Vientiane, Laos. Sa paghaharap ni na Pangulong Marcos sa Chinese Prime Minister Li Qiang sa ASEAN-China Summit, kinalampag ulit ni P B B M ang mga kapwa niya leader sa rehiyon para aprubahan na ang Code of Conduct sa South China Sea. Layunin sana ng Code of Conduct na magtakda na ng guidelines o mga panuntunan para tiyakin ang kaayusan at kapayapaan sa buong South China Sea. two thousand two pa unang lumutang ang ideya sa pagbuo ng Maritime Code. Pero nitong twenty eighteen lang formal na nag-umpisa ang negosasyon ng ASEAN at China sa nilalaman ng C O C na hindi pa rin naipapasa hanggang ngayon. Kaya si P B B M dismayado at tila naiinip na dahil habang patagal ng patagal, hindi naman humuhupa ang tensyon sa rehiyon at madalas pang mabiktima ng panghaharas at pananakot ang Pilipinas. Apela niya sa mga kapwa leader ng ASEAN, dapat mas seryosohin pa ang pagpapahupa sa tensyon sa rehiyon. Lalo't hanggang ngayon, kakaunti pa rin daw ang nagpapakita ng suporta sa panawagan na pairalin ng self-restraint sa rehiyon. Ikinwento rin ng Pangulo sa harap mismo na Chinese Premier Li Qiang at iba pang leader ng ASEAN ang ilang insidente ng pangwa-water cannon ng China Coast Guard sa mga barko natin sa West Philippine Sea. Ang ganitong gawain daw ng China hindi dapat isinasawalang bahala ng international community. Patunay rin daw ito na kailangan na ng agarang solusyon para hindi na maulit ang insidente. Bukod sa ASEAN-China Summit, nagsagawa rin ng closed-door retreat session ang mga leader ng ASEAN. Base sa lumutang na dokumento, mas matapang ang naging pahayag doon ni P B B M. Dahil hinikayat niya ang mga kapwa leader sa rehiyon na wag daw magbubulag-bulagan sa agresibo at iligal na aksyon nang hindi niya pinangalan ng external power laban sa isa nilang miyembro. Salungat daw kasi ito sa layunin ng ASEAN na pagbuklurin ang lahat ng miyembro nito. Kung patuloy daw ang pananahimik ng ibang bansa, mawawalan daw ng katuturan ang pagbuo sa ASEAN. Iginiit din ng Pangulo na hindi naman pamimili ng kakampi ang paninita sa mga nagpapalala ng tensyon sa rehiyon, kundi pagtitiyak lang na nasusunod ang rules-based order. Sinubukan namin kunan ng pahayag si P B B M kaugnay ng mga pahayag niya sa retreat session, pero matipid ang sagot niya sa media.
It is improper for me to disclose anything that was mentioned in the pub in closed session. We leave it to the chairman and his staff to decide what should be publicized and what.
Cheryl, sa pagdalo nga ni Pangulong Bongbong Marcos sa ASEAN-Japan Summit, ipinaabot niya yung kanyang concern tungkol nga dito sa tumataas umanong problema sa transnational crime sa rehiyon. Hinikayat niya yung mga kapwa niya leader na kailangan eh masolusyonan na ang problemang ito. Dumalo rin ang Pangulo sa pulong kasama ang ASEAN at Korea, ang leader ng India at ang leader ng Australia. Bukod dyan, nagsagawa rin ng isang bilateral meeting si Pangulong Bongbong Marcos kasama si Canadian Prime Minister Justin Trudeau, kung saan ipinaabot naman ni uh, Pangulong Marcos ang kanyang appreciation dahil sa suporta na ipinapakita ni Trudeau, partikular doon sa usapin ng West Philippine Sea. Sabi niya, hindi lamang daw sa salita yung ipinakitang suporta ng Canada, kundi naramdaman daw mismo siya sa rehiyon. At uh, bukod dito, hiningi rin niya yung pag-endorso ng Canada at suporta dun sa hinihingi nating posisyon sa G seven. Cheryl?
Maraming salamat, Maricel Halili. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.